Nandito na tayo sa pwesto ni Diwata.
Nag-comment yung mga nagbabasher dito kay Diwata.
Ay, picture tayo!
So, kahit bumabagyo, kahit umuulan talagang walang buhos ang pagpunta ng mga tao rito sa Diwata Pares Overload.
Boy Abunda! Kahit umuulan.
Ang dami nagmamahal pala dito kay Diwata Pares Overload.
Bata, yung maririnig mo sa labas, normal yan. Sa negosyo, lalo ako as, the, as a businessman, no, maraming nahihinda sa'yo. Uh, it's all about integrity. Basta alam mo lang kung anong ginagawa mo, alam mo wala kang inaapakan, it's okay. Diba? So, yun lang naman.
Thank you very much po sa inyong
Okay, thank you, thank you.
Kapaniwala, akala ko nga wala nang kumakain kay Diwata. Pero kahit bumabagyo, kahit bumabaha ng uh, ulan, talaga andun pa rin yung mga supporter ni Diwata. So ang masasabi ko, itry nyo na lang kahit umulan, kahit ako talaga kahit basang-basang sisiw ako kanina, nagdala ko na pambihis para lang kumain sa Diwata Pares Overload. Pero araw-araw ang dami mga kumakain pa rin doon. Pumipila pa rin, it's overload. Binabalik-balikan ng masang Pilipino. Pangmasa talaga. Open sa lahat, walang mayaman, walang mahirap talagang. Open talaga sila. Talagang ang masasabi ko lang sa mga nagsasabi na walang kumakain, aba, tuloy pa rin yung tao doon, pumipila kahit bumabagyo, lalong bumabaha yung tao doon. Kasi, yes,
Pero, Tito Boy, Tito Boy, Tito Boy, meron lang papakilala sa iyo.
As,
Oo. Si, si Mama Ogie. Ay, <laughs> na tayo.
ay,
Tara, tara, sama ka, sama ka, sama ka. I-chika mo na. Dali! Ayan, kompleto na tayo.
ito, si Mama Ogie, nandito rin,
Na.
Ayan.
nakasupport. Sure.
Kilala na tayo.
So happy pala mga tao rito, grabe. Hindi ko ini-expect yung mga tao rito na kahit umuulan, grabe.
Oo, kamukha nga ni Ogie. <laughs>
Ganyan magmahal sila kay Diwata, kahit bumabagyo. Wala silang pinipiling lugar, kahit saan palang pumunta si Diwata, kahit saan sulok na pumunta, ando yung mga sumusuporta kay Diwata, grabe. Ha, kahit ako talagang hindi ko alam kung mapapaluha ako o lalabas yung mata ka o walang pipikit, walang kukurap kasi ganyan talaga magmahal yung mga Pilipino kay Diwata. So, ah, grabe, ganyan pala magmahal si Diwata kahit binabati ko siya, kahit siya binabas sa kanyang mga vlog. Ay, ang masasabi ko lang, pumuntahan lang, puntahan nyo lang rito at mag-try lang kayo. Kumain kayo rito ay, sa Diwata Pares Overload.
Kay Diwata.
Ito na lang, malaki ang katawan.
Oh, yan, sige.
Sige, kaya mo ba akong buhatin?
Buhatin mo.
Aray ko yung bilat ko. Nahawakan mo na yung bilat ko. Problema sa sarili lang.
Okay.
Ayan, dahil dyan, nanalo ka ng one thousand pesos.
Oy, Congratulations! Okay, ikaw, meron bang masasabi?
At friendship, gusto ko lang pasalamatan yung nagbigay sa atin ng uniform ng sponsor. Maraming salamat kay Madam. Maraming salamat sa iyo, Heart. Saan ka pa galing? Ayan, from Bulacan, pumunta din dito para iabot lang po yung um, ay, damit na kanyang pinagawa na Diwata Pares. Na-appreciate po namin na maraming salamat sa iyo, Madam, sa inyong suporta. Salamat. Ito, alam ko lahat ng mga lalaki nito mayroon.
Uy, ano to?
Bring me ng...
Bring me! Ginagamit ng mga lalaki. Imposible, ibang lalaki, walang walang wallet.
Mayroon yan, mga lalaki, posibleng wala.
Meron, imposible.
Oo.
Bring me condom!
Ayan, kondo. Makikita natin talaga. two thousand pesos.
Oh!
Halika rito, kuya.
Oh, come here, come here.
Halika rito.
Come here.
Come here. Dito, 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 dito sa akin. Pakita mo naman yung ano mo.
Yun, oh.
Bakit may ganito kasi nung baklang tinitira mo? <laughs>
Oo nga.
Bakit lagi ka may ganito? Lucky charm, lucky, lucky charm ba mga kondo?
Oo nga. Lucky charm ba yan?
Nako. Makikita talaga natin kung sino yung mga maniyak na may lagi may kundom sa wallet. <laughs> Ito po yung gumawa ng kanta ng Diwata Pares Overload yung Kay Diwata na tayo.
Yes. Yun, okay.
Diwata Pares Overload. Nandito po yung kumanta. So tawagin natin sila para mag-perform ng live.
Uh,
So, Agaw Official Channel.
Agaw Channel.
Ayan.
Ayan.
Kung gusto niyo lang i-subscribe, i-follow Agaw Official Channel. Akala ko Agaw Cellphone, Agaw Official Channel pala. Sarili lang, joke lang.
Tanungin nga muna natin, paano nyo naisip na gumawa ng kanta about kay Mama Diwata?
Ah, siyempre, unang-una, inspirasyon na talaga.
Pero alam mo ba kung taga saan to sila? Alam ko malayo lugar pa to. Saan kayo kuya galing?
Cavite po.
Ah, Cavite.
So, taga Cavite.
Oo.
Ayan. Okay.
So,
Paano mo naman na, paano mo nasabing inspirasyon?
malamang may gusto sila sa akin. Ganun. Sorry na.
Yun!
<laughs>
Okay. So, ano, invite mo sila habang chinecheck yung sound.
Ng karayom sa dami ng tao. Oh, yung pila hanggang dun sa kanto, sa sobrang sarap ng Diwata Pares dinadayo. Oh, talagang patok sa masa, lahat nakangiti habang kumakain sa mesa. Kapatid, kapuso, kapamilya, isama din ang tropa, tayo na magsama-sama. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap dito mo matitikman. Talaga namang nag-uunahan mula Batanes at hanggang Pulo,
Ano
Sila mamaya.
Diwata lagi sa halo.
mo gusto kayong sabihin? Dali. Ayan.
Kaya mamaya, bago kayo umalis, bigyan ko kayo ng
Okay.
Diwata.
pamasahe niyo yung sampung libo.
Salamat kay Madam Diwata.
Walang ano man, handa na lang sa ginawa. Okay.
Okay, palapakan po natin. Okay, ito na, magiging na tayo ng bigas, mama.
Ayan, paano, paano natin siya? Of course, maraming salamat kay Boss Eugene. Thank you so much, your family. At syempre, maraming maraming salamat sa I C T P S family na nandito ngayon. Na walang sawa sumusuporta sa akin at syempre sa Diwata Pares Overload.
Palakpakan po natin. Ano, bring me, sino ang nakapag-download ng I C T sa inyong cellphone?
Ayan, Ipakita nyo lang nyo na nakapag-download kayo para mabigay namin yung one thousand pesos sa inyong price.
Lapit!
Kaya kuya,
Okay. So, meron kayong Metro one thousand.
tayo wala akong
Okay, so ulit po natin, available na rin po ang ating uh, Diwata uh, sa I C T. So, i-download nyo lang yan sa inyong Facebook, sa inyong cellphone, okay? And of course, pag kayo ay nakapag-order or pag kayo ay meron pera ito, di ba na? Okay, ko.
Ito.
Actually, ang nakapat Mama, ako na download na. Asa ba si Mama? Hindi nga alam mo binigay sa akin sa I C T. Okay, so yun lang po, enjoy na sa ating opening ang grand opening na. Ang I C T. Ayan, so marami tayong prices. Sino kaya ang tatanggap ng bis?
Kaya ko na mabigyan ng unang graveyard, nandito si Bro Dali, Pocholo Jamalin, para kay Kielos na Blats.
Cholo Chinese.
So, ayan.
Ayan. Okay, nasa big rocks.
Ayan, maraming salamat, bye bye, dahil, bye, siyempre, Coach Eugene.
Okay, so, kaya guys, ano kaya ating ako ng Bacoor? Oo, Bacoor, hindi Tarlac. Ayan. Tapos ang Bulacan, yan. Yung mga hosting ng mga grand opening ng ano, ng mga supermarket. Okay, next. No, Balik cheese! Yes. Oh, ayan, okay, next.
Oh, palakpakan naman dyan! Thank you so much, kapatid. Ladies and gentlemen, this is Diwata. This is Vodka Ilustre saying congratulations, Diwata.
Yes, Ambassador Lester Elaya, Attorney Arthur Asuncion. Wala bang palakpakan dyan? Baka may halong sigawan.